Ready ka na bang panoorin ang mga videong ito na hindi maipaliwanag ng siyensya mula sa tiyanak na nakunang gumagapang, tattoo artist na sinundan ng isang multo, at lalaking muntik nang mapatay ng isang jinn?
مين يا اخوة الخير؟
Well, kung ready ka na, ay tara!
اثنين. انت مين؟ شو اسمك انت؟
Ito ay mula sa YouTube channel na Hassan Barbar, isa siyang Ghost Hunter Arab series.
طالع.
Well, kilala si Hassan na nagpupunta at nag-e-explore sa mga abandonadong gusali kung saan dito nakikita ang iba't ibang uri ng jinn na talagang napaka-agresibo.
مرحبا. بسم الله. الله. طلع اصوات صراخ عشان بدي الاصوات بطلت ترجع، يعني الاصوات راحت.
Nakita mo ba?
في حد؟ في حد هون؟
Habang inilawan ni Hassan ang hallway ay isang itim na imahe ang sumilip sa kanya. Pero nang puntahan niya ito ay bigla na lamang itong naglaho.
بسم الله. فكرت في اشي انا. بسم الله. شو؟
Muli nakita na naman niya ito sa isang sulok at nang agad niyang pinuntahan ito ay muli na naman itong naglaho.
بسم الله والله العظيم انا عارف اخوان ايش فيه، شو اللي قاعد بيصير. اعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا احنا جوا حمامات اخوان.
Nagumpisa nang maging agresibo ang jinn sa paligid niya.
يي شو؟ بسم الله الرحمن الرحيم. لا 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 لا. بسم الله. يما. أعوذ يما.
أعوذ
Laking gulat ni Hasan ng isang hollow block na lumipad patungo sa kanya.
بالله من الشيطان الرجيم. لا لا يا اخوان، في شيء صعب، في إشي صعب.
Dahil sa pangyayaring ito ay agad na napatakbo si Hasan.
طارت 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 هاي. بسم الله الرحمن. إيه بسم الله. شو هذا؟ تتحرك. يي مشكلة احنا جوا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اللي هون معصبين شكلهم، حتى مش ملاحظين انه يا رفاقة الخير الأصوات راحت. أنا شفته هاي طارت، أنا شفته قديش هاي لبنة، يعني منيح ما لو اجت في راسي يا سمح الله يا اخوان بروح فيها. يعني هاي لو انه اجت في راسي ضربت ما رحت. شو هذا؟ بسم الله الرحمن الرحيم.
Sa tuwing pumapasok si Hasan upang tignan ito ay nawawala ang itim na figura sa paligid.
بعدين يعني أنا في إشي باجي بدي اشوفه ما بلاقي. وين بروح وين؟ اسمع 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 اسمع. ها ها رجع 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 الأصوات، رجع أصوات الصراخ. طلع كل ما نقرب كل ما الصوت يبعد، كل ما ندخل لجوا الصوت بصير إيش؟ اسمعوا اسمع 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 اسمع. اسمع. أصوات الصراخ اخوان. معقولة من هون؟ اوف كيف رموها عن جد.
اوه الوضع.
Muli isa na namang hollow block ang tuminapon sa kinaroroonan ni Hasan.
اوف
Tila ba hudyat na ito na gustong gusto na siyang paalisin ng jinn, pero nagpatuloy pa rin siya sa paglilibot ng gusali.
فكرتوني يا اخوان، في صوت إشي، في صوت إشي بيمشي، يعني في صوت همس. أنا إيش في؟ جرب هيك اخوان، نعكس الظل. طلع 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 جوا الحيط.
Nakikita mo rin ba isang figura ang makikita ang gumagalaw sa likuran niya mula sa refleksyon?
يي اثنين يا رفاقة الخير. هي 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 هي.
Nagpatuloy lamang ito sa paggalaw-galaw at nang magpasya na nga si Hasan na harapin ito, ay bigla itong naglaho.
لا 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 لا، الوضع لا هيك الوضع عن جد مختلف.
Tila ba nagwawala na ang jinn sa paligid?
لا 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 لا، بسم الله بسم الله الرحمن الرحيم. يا اخوان أنا ماني قاعد بسمي. بسم الله. لا الوضع جدا مأساوي. شو هذا؟ في إشي غلط، شو في؟ منيح اني انتبهت. ايش بقول لكم؟ لا شكلهم هذول راح يأذوني، شكلهم بده يأذوني اليوم ولا إيش فيه؟ طب أنا جاي افهم إيش فيه، بس إيش قصة الاصراخ هاي؟ بس ممكن مشكلة المكان نصه مهجور. الوضع. طب اللي هون ممكن تحكي معاي؟ يعني انت اللي هون، طب ممكن تظهر؟ انا متعود على الظهور، ممكن تظهر لي تحكي معاي؟ يعني بس انك انت تحكي معي، بس بدي اعرف شو يعني، ليش هاي بتعطوني اياها؟ ليش؟ <laughs> التلفون بطير يا اخوان. بسم الله الرحمن الرحيم.
So ano sa tingin mo, kamulti? Is it real or just an elaborate hoax? Ikaw na ang magpasya.
وينك؟ انا رجعت كملت التصوير عشان هاي ظهرت. وينك انت هون؟ اذا انت هون.
Ang video naman ito ay kuha ng isang TikToker habang nire-record ang sarili. Pagmasdan mong maigi kung may makikita ka. Napansin mo rin ba? Labis na kinilabutan ang mga nakapanood nito sa kung ano o sino ba ang nasa likuran ng batang babae. So sino o ano ang nanlilisik ng mga matang nasa likuran ng batang babae? Totoo kaya ito o gawa-gawa lamang? Nasa inyo ang huling pasya, kamulti. Ang lalaki namang ito ay isang tattoo artist at masayang ibinabahagi ang mga naiguguhit nito. Pero isang araw, habang pagod na pagod siya sa trabaho ay umuwi siya sa kanyang bahay at nang mahiga siya sa kanyang couch ay may mangyayaring hindi nito inaasahan. Mangyayaring magpapakilabot sa kanya. Sa mahimbing na pagkakatulog ng lalaki, bahagya niyang narinig ang pintuang bahagyang nagbukas. Hindi na ito masyadong pinansin pa ng lalaki pero makaraan lamang ang ilang minuto ay nagsara ito ng napakalakas.
Dito na siya kinalabutan na talagang napatayo at napalayo sa couch na kinahihigaan niya. Ayon pa rito ay labis siyang nangilabot dahil ito ang unang beses na makaranas siya ng ganito. Ito ay isang nakapangingilabot na video ng tiyanak na nakunan sa China. Panoorin mo ang maigi. Well, hindi ito tiyanak dahil isa itong 6-month-year-old baby na gumagapang sa maulan na highway ng Eastern China. Buti na lamang ay may nakita nito. Nakuna ng CCTV footage noong March 27 somewhere in China. Sa kabutihang palad ay napansin ito ng dumaraang lalaki at agad na kinuha. Buti na lamang talaga ay napansin ito ng lalaki at tumigil. Isa rin sa mga naparaan ng tumulong pa sa kanya at agad na tumawag ng pulis upang mai report ang batang nawawala. Agad na umaksyon ng mga pulis at agad na hinanap ang bahay ng bata.
Dito napag-alaman nilang bahagya pala nakabukas ang pintuan ng bahay, kaya nakalabas ang baby. Labis na kinilabutan at takot ang dama ng nanay nito sa mga nangyari. Binigyan din ng parangal ang lalaking nakapulot ng bata bilang pasasalamat at appreciation sa kabutihang ginawa nito. Ito ay isa ring video na magbibigay sa iyo ng babala na huwag na huwag mong iiwanang nakabukas ang pintuan kapag nasa loob ang anak mo at walang kasama. Ang lalaking ito ay nakakaranas ng mga paranormal activity sa loob ng bahay niya. Pero makaraan ng ilang araw at buwan ay nawala rin ito. Pero sa hindi nito inaasahan ay muli na naman itong nagbalik. Isang gabi habang mag-isa siya sa loob ng bahay ay maririnig nito ang sariling boses sa itaas na palapag ng bahay niya.
I am home alone. I'm hearing my own voice upstairs. The door won't stop knocking. And there's nobody there. This door keeps banging. I thought I was hearing my voice. Nobody's there. Go away! Open the door. Ooh, that was right over my shoulder. Who's... I'm giving you one chance to leave. I know what you're doing. Stop. It's not scaring me. It's not scaring anybody else. You need to leave now. Come back here. Yeah, I got a feeling you're in this room, aren't you? Are you in here? Oh. This again. Okay. Come here. All right, if you're going to play these games all night, I'm not going to play. I'm not doing this. And now I hear the bathroom water on. Good grief. Get out!
Biglang nagsara ang pintuan at maririnig ang boses na tumatawag sa kanya na nagmumula rito. Di pa kalaunan na isang dark figure naman ang muling dumaan rito. Ngunit nang buksan ito ng lalaki, walang ano o sino man ang nasa loob ng silid. So ano sa tingin mo, kamulti? Totoo ba ito? O gawa-gawa lamang?
Ang pamilyang ito ay nakakaranas ng mga paranormal activity sa loob ng bahay nila. Mga pangyayaring nagbibigay ng kilabot at katanungan sa kanila. Nakakakita sila ng mga dark figure, mga pagsara ng pintuan ng kusa, mga kakaibang ingay, at iba pang pangyayari. Well, upang makakuha ng ebidensya sa mga pangyayaring ito ay kumuha sila at naglagay ng mga security camera sa paligid ng bahay. Pero ang makukuha nila ay mas lalong magbibigay kilabot sa kanila. Panoorin mo ang maigi. Bigla na lamang gumalaw ang teddy bear na nakapatong sa bata. So meron nga kaya talagang mysterious unseen force na gumagambala sa kanila. Ang babae nagngangalang Shahira ay nilagay ang isang doll na nakaupo sa isang sofa nila. Ayon kay Shahira ay kusang gumagalaw ang mga laruan ng anak nitong babae, lalong-lalo na ang isang manika. Ayon pa sa anak nito ay lagi niya itong nakikitang gumagalaw. Upang mapatunayang totoo ang lahat ng sinasabi ng anak nitong babae ay kinunan niya ng video ang manika. Inilagay niya ito sa isang sofa at ito ang mangyayari.
And there was one time, that's why I started listening to her, that I could have swore once I came into the room, it moved. And I'm going to do a close-up of what this doll actually looks like. And it's kind of old. Well, I have nothing really precious or special about it, but it just has this feeling about it. And I'm just going to sit here on my steps and record it and see if maybe she'll do something for us. And I'm just sit here and watch her a little bit. And I don't know, maybe something with all these orbs that's here or something. I don't know how true that is. But it's definitely something with this one particular doll. Ooh, look at these orbs. Wait, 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 wait. Ooh, the fucking chair is moving. Whoa. Are you seeing this?
This is some freaky shit. Oh, I'm about to run. What the hell? Ah, shit! Whoa, what the
Maya't maya pa habang kinukunan niya ang manika ay di na nga nagtagal ay biglang gumalaw ang sofa.
Maybe it's with all these orbs that's here or something. I don't know how true that is, but it's definitely something with this one particular doll.
May mga nagsasabing maaaring may tao lamang sa likod nito na nagpapagalaw ng sofa, lalo na't malaki ang sofa at hindi ito pwedeng pagalawin ng manika lamang.
Ooh, these orbs.
Pero paano mo ipaliliwanag ang biglang pagbukas ng tapakan ng sofa?
What the fuck is moving? Whoa. What the hell? Ah, shit! Whoa, what the
Isa lang ang malinaw para sa akin. I really hate dolls. Pero ikaw kamulti, gusto mo rin bang magmay-ari ng ganitong manika? Well, nasa sayo na yon.
Shit! Whoa, what the
By the way, thank you so much. Mag-like sana kayo at huwag kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification below. Masyadong complicated ang schedule ng mga upload natin mga kamulti. In that way, mabilis ko kayong manonotify sa mga latest uploads natin. God bless and see you again.